Kamusta mga tol? Grabe conception talaga yung nilalaro ni AJ Edu ngayon mga tol eh, no? Siya na nga ba ang defensive anchor ng Gilas Pilipinas natin ngayon? Abay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game. AJ Edu Manzano mga tol, ang tatay ni Luis, 6'10", 25 years old, batang-bata pa, no? At naglalaro ng power forward o kaya kadalasan sentro para sa Gilas Pilipinas. Yung una nating nakita to sa senior team ng Gilas dati, laban ng Gilas tsaka Dominican Republic. Si Coach Chot pa actually yung coach ng Gilas noon, salamat naman, nagbitiw na. At doon tinauhan ni AJ Edu Manzano mga tol, isang legit na NBA star si Pusakat Karl Anthony Towns eh, no? Umiscore pa nga si Pusakat doon, 26 points, pero talaga meron mga pagkakataon, pinahirapan talaga siya ni AJ Edu Manzano eh. 5 out of 16 lang sa field goal si Pusakat noon at meron pa 5 turnovers. At ngayon nga, eto ngayon, naglalaro na si AJ Edu Manzano under coach team ng Gilas. O yung unang laro laban sa Qatar, di ba? Napakarami talaga niyan nagawang defensive stops dito eh. O yan, Spain pick and roll yan. Nice screen na siya dyan. Pero tingnan mo, natapik pa rin niya eh. Oh, nice naman. O ito pa, depensa sa poste si Justin Brown Revival. At yan, tingnan nyo oh, nakaabang na kagad si AJ Edu Manzano. Nung itinira, tingnan nyo contest niya dyan oh, nabago talaga niya yung tira eh. Yung wala na nga. Ang daming ganyan nangyari dito sa laban nila sa Qatar mga tol eh, no? Actually, yung depensa niya, isa talaga sa nagpahabol sa kanila dito. Ayan, akala niya, tingnan mo, wala na makakasabay. Pero andyan pa si AJ Edu Manzano, second line of defense, nice oh. Ayun, na-rebound pa nga niya yan. Eto mga tol, no, tingin ko ha, kung walang depensa na Edu Manzano sa larong ito, baka natalo pa yung Gilas natin dito. Ganyan, no? Nakalusot kay Miriam Quiambao, pero andyan na naman si Edu Manzano, second line of defense na naman, taas kamay pa kagad, nice naman, ay tinira ba, oh, pansitan. Yan, sa ganyan mga tol, no, sa help defense, magaling talaga siya sa ganito eh. Akala kasi lusot na, pero nandiyan na naman siya, oh. AJ Edu Manzano bigla susulpot, baong sa pansitan. Oh, ito pa isa, ang ganda ng entry pass, oh, pero nagulat siya. Andun na kagad si Edu Manzano, nakataas pa yung dalawang kamay kagad eh. Pinuwersa pa rin niya, baong sa pansitan. Oh, ito pa isa, screen na naman ang Lebanon dito. Ang ganda ng ginawang pasa, oh. Pero again, last line of defense, ayan na naman, si Edu Manzano na naman, baong sa pansitan. Kaso lang, sinuwerte ang hayop, naputback pa nga. Kumbaga ganito yan mga tol eh, no? Kahit makalusot pa yung kalaban, nakapasok man sila sa loob, kung nandyan si Edu Manzano sa ilalim para mag-contest tulad niyang ganyan, parang pwede talaga, malaki chance, sasablay talaga yung ganyan eh. Hindi lang second line of defense mga tol eh, no? Siguro kahit sa mga pick and roll defense pag-uusapan natin ngayon, sa tatlong bigs na meron ng Gilas ngayon, si Pasador, si Panuket, o kaya si Edu Manzano, parang malaki talaga yung lamang ni Edu Manzano sa depensa kaysa dun sa dalawa sa pick and roll defense ha. Kumbaga nagkakaroon tuloy ng konting takot yung kalaban mga tol eh, na tumira sa loob tulad niyan, tingnan mo, ipinasa pa tuloy niya eh, oh. O ayun, naaga pa tuloy ni Tusam yung pasa pero tinapon naman kagad sa sabaw. At yan yung maganda mga tol, no? Kasi dahil sa mga depensang ganyan, nakaka-fast break tuloy ang Gilas natin. Eh siya, tinan mo, nakaabang na, oh. Diretso tuloy sa fast break yan, tuloy-tuloy, layup yan. Mga ilan din yung nakita natin na ganyan eh, no? Nakadepensa yung Gilas dahil kay Edu Manzano. Tapos ayan, nakatuloy-tuloy na nga sa fast break si Pogi. Ayan, no? Ay!
At yung malaking pagkakaiba kasi ni Edu Manzano kay Pasador mga tol, agile na big man talaga to eh, no? Medyo mabilis kumilos to eh, no? Kahit sa mga close out, ganito oh, hindi tuloy tayo nabubutasan sa depensa kapag 3-pointer yung sentro na kalaban, nakaka-close out to eh. So medyo okay dito sa perimeter mga tol ha. Kaya tinan mo nga, napaswitch pa siya sa maliit, di ba? Pero tinan niyo yung ginawa niyang contest mga tol, no? Napakagandang contest talaga eh, no? Portrait, yung tungkab na nga. At ito mga tol, kapag kasabay niya sa loob si Pasador, kahit pa nasa pick and roll defense si Pasador, ganyan, tingnan niyo oh. Kapag napasahan yung roller, anong nangyayari? Ganito eh, oh. Andiyan kagad si Edu Manzano sa ilalim para sa depensa. Ayan, oh, nice! O, ayan pa, tinan nyo. Isang weakness kasi talaga ng depensa ng Gilas, ano ba? Kapag dinala si Pasador sa pick and roll na ganito eh. Pero kapag eto, kasabay niya si Edu Manzano, parang nawawala ng butas masyado eh, no? Natatakpan ni Edu Manzano yung butas. Ayan, na-steal pa nga niya, oh. Hindi kailangan gumitna ni Pasador sa pick and roll defense. Tulad niya, tingnan nyo, ang layo ng pwesto ni Pasador sa ball handler, di ba? Bakit kanyo? Eh kasi nga, andyan si Edu Manzano para second line of defense natin eh. Baos pansitan. Actually mga tol, ang napansin ko ha, ang ganda talaga ng depensa ng Gilas natin kapag sabay si Pasador tsaka si Edu Manzano sa loob. Tulad yan, napunta tayo ni Pasador, di ba? Tapos eh no, si Edu Manzano naman yung kumuha ng rebound. Nice eh oh. O ito, tingnan nyo, kabaliktaran naman ngayon. Si Edu Manzano naman yung dumidepensa, tapos ayan, si Pasador naman ang kumuha ng rebound sa loob. Okay, di ba? Pagsabay sila eh. Hindi tayo namamama sa loob kasi meron tayong dalawang malaki sa loob. At kahit sa mga fast break defense mga tol, wala talaga ako masabi eh. Tatlong laro lang yung nilaro nila, di ba? Pero ilang beses ko nakita, nakadepensa sa fast break to, ganyan no, bao sa pansitan. O ay pa isa, fast break din yan ha. Tingnan nyo, di ba? Ang bilis niya makababa eh, no? Tinira na kagad na kalaban, portrait, itong kabyan. Ayun, na-rebound na nga ni Edu Manzano yan. O ito pa isa, fast break defense na naman to ha. Tingnan nyo siya mga tol, oh. Tumatakbo siya habang nakatingin siya sa likod para makita niyo ng ball handler kung nasaan na. Okay eh, no? So sakto tuloy yung ginawa niya pagharap, pabuelo na yung kalaban. Ayan, sinabayan, taas kamay pa nga, offensive foul ka dyan, tol. O, ito pa isa, natapon ni Papa Dwight yung sabaw dito eh, oh. Naka-fast break tuloy ng Egypt, pero again mga tol, sino na naman kagad ang nakababa? Si Edu Manzano na naman eh. O, siya, sinabayan, baos pasitan. Ang sipag talaga nito bumaba mga tol at ang bilis pa ha. Panigurado mga tol, mas mabilis pa ito tumakbo kaysa kay Panungkit eh. Nakarebound pa nga sa fast break eh, oh. At ayan pa pala mga tol, box out tsaka rebounding, okay na okay din talaga to eh, no? Hindi kasi siya basta-basta natutulak sa mga box out. At yung talo niya, mataas ganyan, no? Lamang talaga sa talunan eh, nice. O, ito ba, tingnan niya, box out niya dito, solid na solid talaga eh, no? Nalagay niya sa likod niya yung bantay niya at halos hindi talaga siya natulak kahit konti lang eh. Tingnan niyo kasi tukod ng paa niya mga tol, tapos nakabend yung mga legs niya, di ba? Importante talaga yung ganyan para meron kang puwersa pag-atras tsaka hindi ka mga top balance. O, ito pa, perfect talaga yung pagkakabox niya rito eh, no? Nalagay niya sa likod niya yung babox niya, tapos nakaharap pa yung parehong braso niya. Ayan, oh, nice, oh. Perfect na perfect talaga yan. Eh, na-rebound pa nga niya, nice.
So yun mga tol, no, eto ha, kung depensa lang ang pag-uusapan natin, eto na talaga eh. Si AJ Edu Manzano talaga yung defensive anchor ng Gilas natin ngayon. Ang tanong eh, mas magaling ba siya dumipensa kaysa kay Panungkit? Oo naman para sa akin eh. Mas solid talaga ito dumipensa kaysa kay Panungkit. At mas malakas bumax out to tsaka rebound kaysa kay Panungkit. Pero mga tol, no, sana kung dumating ang pagkakataon na pala rin tayo, no, magkasabay na naman si Panungkit tsaka si Edu Manzano. Eto this time, under coach Tim naman. Ayun na talaga eh, no? Yun na talaga inaantay natin eh. Doon na natin makikita yung pinakamalakas na depensa ng Gilas sa history ng Pilipinas. Sana nga, no? O ano pang himagas, maglege, makita rin Panungkit.